Kay Selya, saknong isa hanggang bente dos. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang, ang nanga, nangakangarang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang nagtititik liban na kay Selyang namugad sa dibdib. Yaong Selya, Selyang laging pinanganiban, baka makalimot sa pag-iibigan. Ang ikinalubog niring kapalaran sa lubhang malalim sa na karal, karal, karalitaan. Makaligtaan kong makaligtaan ko kayang di basahin nagdaang panahon ng suyuan namin. Kanyang pagsintang ginugol sa akin, pinahunan kong pagod at hilahil. Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig. Tapat na pagsuyong lalag, lalagi sa dibdib. Hanggang sa libingan bangkay ko'y maidlip. Ngayong, ngayong nam, namamanglaw sa pangungulila, ang, ginag- ang ginagawa kong pag-aliw sa dusa. Nagdaang panahoy inaalala, sa iyong laraway ninitang ginhawa. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't panimdib ng nag-iisang sanla ng naiwan sa akin. At di mananakaw at di mananakaw magpahanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa lansangan nayong iyong niyak, niyapakan. Sa ilog, betat, hilom na, na mababaw, yaring aking puso'y laging lumiligaw. Di, ma, di, di mamamakilang umupo ng panimdim sa puno ng manggang na, narara, naraanan natin. Sa nagbiting bungang ibig mong pitasin, ang ulilang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko ay kusang nagtatalik sa, bun, sa buntong hininga ng ika'y may sakit. Humitok ko'y, humitok ko nooy inaaring langit, paraiso naman, naman ang may tunong silip.
Nililigawan ko ang iyong larawan sa makating ilog na kinalagian, binabakas ko rin sa masayang diungan yakap ng paa mo sa batong tuntungan. Nagbabalik mandit parang hinahanap dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligo'y sa tubig aagap nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Parang naririnig ang lagi mong wika't tatlong araw na, na di nagtatanaw tama at sinasagot ko ng sinasagot ko ng sabing may tuwa, sa isa, sa isa katao'y marami ang handa. Ano pa nga't walang di nag, di nag, di nasisiyasat ang pag-iisip ko sa tuwang kumupas. Sa paggugunita luhay nalalagas, nalalagaslas ang taghoy kong o nasawing palad. Nasaan si Selyang ligaya ng dibdib? Ang suyuan nami, nami bakit di lumawig? Na ng panahong isa niyang titig ang siyang buhay ko'y kaluluwa't langit. Bakit baga kami, bakit baga ngayon kami maghiwalay ay, ay di pa nakati, nakati, nakakitil yaring abang buhay? Kung gunitain kay aking kamatayan, sa puso ko, Selya'y di mapaparam. Itong di, maka, di matiis na pagdaralita ng dahil sa iyo, o nalayong tuwa, ang siyang umakay na ako'y tumula awitin ang buhay ng isang naaba. Selya'y talastas ko't malalim na umid, malamlam ang musa ko't malumbay ang tinig. Di kinabahayag ya kung hindi malait, palaring dinggin mo ng tainga't isip. Ito'y unang bukal ng bait kong kutad na inihahandog sa mahal mong yakap. Tanggapin mo nawa kahit walang lasap, nagbuhat sa puso ng lingkod na tapat.
Kung kasadlakan man ng pula't pag-ayop, tubo ko'y dakila sa puhunang pagod. Kung binabasa mo'y isa mang humitok ay aalalahanin yaring naghahandog. Masayang nimfas sa lawa ni Bay, sirena at ang tinig ay kawili-wili kayo ngayo'y siyang pinipintakasi ng luhang pamangnaw na musa kong imbi. Ahon sa dalat, dalata't pampang ng nagligid, to, tonohan ng lira yaring abang awit na nagsasalitang buhay may mapatid, tapat na pagsintay hanggang na lumawig. Ikaw na bulaklak niring dili-dili, Selya'y sagisag mo'y ang M A R, sa birheng mag-inay ipina, ipina, ip, ipamantakasi ang tapat mong lingkod na si F, na si Francisco Balagtas.